Sa video natin na to ay papasyalan natin ang isang dinarayong dam na matatagpuan dito lamang sa probinsya ng Rizal. Ito ay ang Wawa Dam. Tatagpuan ito sa bayan ng Montalban, probinsya ng Rizal. Kilala ang Montalban, Rizal dahil sa Wawa Dam. Ang salitang Wawa ay hango sa lingwahe ng mga dumagat na ang ibig sabihin ay entrance o lagusan. Kaya samahan niyo ako at ating pasyalan ang Wawa Dam. Simulan na natin ang video. Din pala sila dumaan eh. Yo, what's up guys? Papunta tayo ngayon ng Wawa Dam dito sa may Montalban, Rizal. Ang kasama natin ngayon yung mga sakay ng tricycle na yan. Yung ate ko, mga pamangkin ko. Tapos angkas natin si Kakambal. Yung kambal ko si Alan. <clears throat> Malapit lang naman yung pinanggalingan namin kasi taga dito yung ate ko sa may San Isidro. Dito sa may Montalban. Nasa around kalahating oras lang galing sa bahay nila yung Wawa Dam. Ang oras natin ngayon ay tanghaling tapat. Hindi ko makita. 12:47. Bali mag-aalaw na ng tanghali. At napakaganda na panahon. Napakainit. So tamang-tama kasi summer. Hindi yata alam ni Waze yung daan dito ah. Pinapabalik niya pa rin tayo. Kaya ang gagawin natin, susundan na lang natin itong tricycle. Hindi uso helmet dito guys. <laughs> Ang araw pala natin ngayon ay Huwebes Santo, March 28. Wala alaglag na yan oh. <laughs> Habol-habol yung porter, hindi mahabol yun. Mabilis magpatakbo. Yun. <laughs> Nahabol sila. <laughs> Birit-birit pa kayo ha. Marurot nga, tatlo ang kas, dalawa. May dama dito. Ay. Hindi pa. Papagas lang. Unleaded. Meron na siyang daan tapos 21 minutes. Nandun na tayo sa Wawa Dam. Bali, yung ate ko, itong mga pamangkin ko, mga nakailang beses na silang punta rito. Last December, balak ko sanang pumunta, sumama sa kanila. Pero hindi rin ako nakapunta gawa nung yung anak ko may sakit. Hindi ko pwedeng iwanan sa bahay. Kaya ngayon, ito yung first time natin na makapunta dito sa Wawa Dam ng Montalban, Rizal. Dito pala kami dumaan sa may Eastwood. Mas mabilis daw yung daan dito kaysa doon sa kabila. Pag manggagaling ka ng Maynila, kailangan mong dumaan ng Commonwealth Avenue. Dito ka dumaan sa may Litex. Pwede din doon sa may San Mateo Rizal, yan. Wow, oh, dito pa lang. So mapapansin na natin na maraming mga nagbabike ang dumadaan dito. Ayan oh, isang grupo siguro to mga to. Ate, dagdagan mo.
Tayo pito? Pito?
Oo, pito. Lima kayo plus dalawa kami. So dito sa Bukana ay magbabayad ng entrance. Wala namang gate pero may mga pumapara dito ng mga tao para maningil ng entrance fee na 20 pesos per head. Yun, dito tayo nagpark.
Kwenta lang po. Kwenta lang. Dito isa.
<clears throat> May bayad ang parking dito, 50 pesos. So mamaya na yung bayad pag ano, <clears throat> pag alis.
Palabas ka.
Yan, yung makikita nyo dito. Ang daming nakapark, halo-halo.
May mga motor, may mga kotse, may mga truck pa dito. So dito bumibili na kami ng mga kakailanganin namin ng mga drinks.
Kiss na lang kita mamaya, Jing.
Para pagdating doon sa baba mamaya, hindi na pwedeng umakyat. Huwag mag-alala kahit wala kayong mga dalang pagkain, basta may pera kayo, ay makakabili kayo dito bago kayo umakyat ng Wawa Dam. Wow. Ang taas. Ayun oh. Pag sa video parang mababa lang pero ang taas niyan guys. Dito pala, pwede pa rin pala dito mag-park kaya lang punong-puno na talaga. Chichirya. Kailangan mong maglakad dito
Nen, oras na. Nen, oras na!
bago makapunta sa dam. May mga nakatira din pala dito. Oh, pawisan na ako. Dito kami sa ilalim ng bato. Ayan yung mga bato. Ilan yung ano natin? Dalawa. Dalawa kami po. Thank you. Dito kinukuha yung binayaran yun na entrance doon sa may Bukana para sigurado na nagbayad kayo bago kayo mapasok dito. Grabe. Paraiso yung lugar na to. At merong tulay na dadaanan. Gawa sa bakal. Malalim guys. So mula dito sa nilalakaran namin ay tanaw na namin yung pinaka dam. Talagang tanaw na tanaw mo dito kung gaano kaganda yung dam na to. Hindi mo lubos akalain na merong dam dito. Ayan guys, oh.
Wow. So ano kaya kaganda to pagka pinaliparan natin ito na mamaya ng drone. Dito ay dadaanan ulit yung parang pinaka-tunnel. Ito ay gawa sa bato. Pagtatawid kayo sa tulay na to, merong bayad na 5. Magbabayad kayo ng 5 piso para tumawid dito sa daan ng tulay na to. Pag hindi ka nagbayad, hindi ka makakadaan. Ano, hindi sila. Dami tao. Dito na kami sa Wawa Dam. At ano kami? Thankful kami na kuha kami ng cottage kahit maraming tao. Pero medyo malayo yung nilakaran namin. I think hanggang doon yung cottage. Ano yung mga malayo pa talaga. Dito lang kami bandang gitna. Medyo malayo kami doon sa may pababa na parang falls. So tingnan natin mamaya kung aabutin ng drone natin.